Mga kairing, for today's video, so lain gyapon kay tong lawas no, gilantan gyapon ta, pagaw pa gyud ta. Gipanugnaw pa gyud ta kaayo, pero daghan kay ta gilabhan. So daring dapita, pag OFW ka, baliwala ang pahuway. No, wala gyud pahuway. Kay mo pahuway tuod ka nya, pag human mo pahuway, porte na pong kapuya. So pag OFW ka, ikaw ikaw ra gyud. So maningkamot jud ka nga maulian ka. By the way, gigutom dai ko kay murag medyo balik na akong gana. Maningkamot jud ka nga maulian ka. Kay wa gyud mo alalay nimo darapita, bawal ka diri magpa Disney princess. No, mo nang paningkamot jud. So, by the way di ay, mga kairing, no, mo nga video ta kay nakita na nato tong viral video, no, about sa graduation nga katong principal nga suko ang mga estudyante kay pahubo niya ang tuga. So I don't know kung ano iyang gipahubo ang tuga kay bawal daw magtuga. Pero nakita na ko sa comment section nga pwede man di ay pwede nga formal attire, pwede uniform, pwede tuga, no, depende daw sa eskwelahan. Pero kung sige, kung dili gusto ang principal nga magtuga, ngano iya man gi-allow atong una nga magtuga? Dapat before sila nag-graduate, iya nang gimiting tanan ang mga mo graduate ug ang ginikanan nga, "Oh, di ta magtuga ha, mag-uniform ra ta ha." Dapat iyang gina-meeting siguro, no. Di kay actual nga mopaso ng mga bata nga nakatuga kay murag lain man kaayo mo graduate ka nga wa kay tuga. Di ba? Gikasagara karon mas kuan man gyud siguro, mas prepare ba sa mga bata nga kuan, mas prepare sa mga bata nga mo graduate sila nga nakatuga kay di ba ila nang ilabay pataas na ilahang kalo sa ilang tuga para murag feel na feel gyud ba nga, "Oh, graduate na ko," ing ana ba. Nga naunsa man to nga principal nga murag nawa man siya sa iyahang tinuod nga panghuna-huna or saktong panghuna-huna, di ba? Kay on the spot magyawyaw ka didto kay bawal magtuga, di ba? Huy, naunsa? So mo natingala in taon ng mga estudyante nato, estudyante nga wa kasi siguro kapugong sa iyang gibati kay syempre ana nga adlaw ilahan nang gipaghandaan na nila nga graduate na sila nya ang ending ipahubo sa ilaha ang tuga. Naunsa ang pagkaistorya ha? Di ba bisag kinsa siguro ang estudyante malain gyud kay kung wala day silang plano nga ipatuga sila, dapat gimiting na na gimiting na sa eskwelahan, sa principal, sa mga teachers nga, "Oy, bawal ta magtuga karong graduation ha, maka-uniform ra mo or something nga formal," di ba? Pero mas feel man gyud sa mga kabataan karon, especially ang mo graduate nga nakatuga gyud, di ba? Kay kung dili sila nakatuga, murag dili man kay feel nila nga graduate sila.
No, kay siyempre ning human na nag-celebrate sa ilang graduation. Pag manggawas na na sila sa school or naog na na sila sa stage, di ba? Party-party man ang mga bata sa mga estudyante, di ila din na ilabay ilang tuga sa iyang kanang kalo nila bitaw sa ilang graduation nga feel gyud kay yay ana ba, no? Pero unsa may ana-ana nila sa taas nga kung maka-uniform lang sila or formal dress, di mo di kay nila feel. So di ba mo to mga bata wala kay nasabtan nga suko to mga bata, ay nga mga bata put ay di na nato tiwason kay bad kayo. <laughs> Ah, di ba? So nakasad kay on the spot man gud gipakuan sa principal na naunsa ka to siya. Di ba naunsa ka, ma'am? Char.